So ayun, nakuha ko na yung aking pang-apat na booking. Mula dito sa may Caloocan, going naman ng saan to? Oh, Manila, Sampaloc, Manila. 182. Ay, 111 yung tip. Mukhang kalokohan to ah. 71 pesos. 111 ang tip. Mukhang fake booking to ah. Pero nagri-ring. Hello po, Joyride.
Ay, lampas po kayo.
Ah, ito po.
Kuya, ayan.
Sige po.
Thank you.
Thank you po. Oh, legit niya to. 111 ang tip. Hi, sir.
Kamala ko patuloy yung kapitbahay namin.
<laughs> Medyo malapit lang yung booking niya.
Medyo. Dire-diretso lang, pwede sa Bloomingdale.
Pero, tama ba sir yung input nyo ng ano, ng booking?
75 ba ang nailagay ko?
Hindi sir.
79?
Hindi rin po.
Ay ano?
182.
Ay, seryoso?
Yes sir.
Kaya pala napalampas, sorry. 75. Wala akong salamin kanina eh.
Nako sir.
<laughs> Kaya pala sabi ko, bakit gano'n? Kaya ang sama ng tingin ng kapitbahay namin, akala ko siya kasi.
Hindi sir, sorry. Yung ano po, yung fare nyo po.
Yung ano?
Yung fare nyo po.
Yung ano, sorry?
Yung pamasahe po.
Magkano nailagay ko?
Bali, nag-add po kayo ng tip sir na 111 po.
Ay, mali, 11 lang dapat. Ano ba yan?
<laughs> So okay lang naman sa akin sir kung ibigay nyo na lang yung 20% ng 111.
Paano yan? Okay lang.
Okay lang naman sir.
Sorry, akala ko ang namali ko yung number ng...
Yung number, oo. Kaya nagtaka ako, sabi ko baka fake booking to kasi sobrang laki ng tip.
Actually, gusto ko lang i-close ng 90 para gusto ko pabiling candy.
Ah. Okay lang sir, okay lang.
Okay lang bang 100 ibigay ko?
Oo, kahit na.
Mga 120. Sorry, sorry.
Hindi sir, okay lang.
Hindi, okay lang. Ay, nagkamali rin ako eh. Wala kasi akong salamin kanina.
Ah.
Para, taga saan ka ba?
Taguig pa po ako sir.
Layo.
Oo po, bumabiyahe-biyahe lang sir.
Gagaan lang eh.
Oo po.
Ako nga galing pang probinsya eh. Nag-aya ng katakawan to mga kaibigan.
<laughs> Ah, magpo-food trip kayo sir.
Bago ka makarating dito saan ka galing, bago dyan sa bahay.
Ah, galing po ako ng Taguig talaga sir.
Pucha na yun.
Bali, nakakuha ako ng booking papunta rito. So,
Ah, malapit sa amin.
yes sir, opo.